Hindi lang po mga Katoliko ang nagpa-practice ng infant baptism o pagbabautismo sa sanggol. Kahit po ang ilan po sa mga Protestante o Evangelicals, ginagawa din po ito. Ang pagkakaiba lang po nila sa mga Katoliko ay hindi rin po sila naniniwalang nakakapagligtas ang bautismo sa tubig. Naniniwala po si John Calvin, Martin Luther at saka Zwingli sa infant baptism, pero hindi po si Karl Barth, si Charles Spurgeon at saka si D.L. Moody. Naniniwala po si John Nelson Darby sa infant baptism, pero hindi si C.H. Mackintosh o kahit si William MacDonald. Naniniwala po si R.C. Sproul sa infant baptism, pero hindi si John MacArthur. So, sa magkabilang panig po ng usapin tungkol sa infant baptism, may mga nirerespetong mga tagapagturo, pero hindi po sila ang authority, kundi ang salita ng Diyos. Kaya mas magandang i-compare po natin ang infant baptism kung magsusurvive ba ito sa Sola Scriptura test. Mapapatunayan po ba from Scripture alone, Bible lang, na ang infant baptism ay dapat gawin ng church? Yan po ang lilinawin natin sa video na ito. Ako po si Kuya Jem, and this is Sunday Extended. Ika-clarify ko na po sa inyo ang posisyon ko. Hindi po ako naniniwalang ang bautismo sa tubig ay nakakapagligtas. Naniniwala po akong pagpapakita ito ng kaligtasan na naranasan ng isang mananampalataya at dahil dito, hindi po ako naniniwalang dapat bautismuhan ng mga sanggol na hindi pa kayang mag-isip, umunawa at saka sumampalataya sa Panginoon. Pero ilatag po muna natin ang pundasyon sa usapan na ito. Sino ba ang dapat mabautismuhan? Ang sabi po sa Matthew 28 verse 19, "Kaya puntahan ninyo ang lahat ng mga lahi at gawin silang mga tagasunod ko. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu." Sino po yung sila na pinapabautismuhan ng Panginoon? Ito po, of course, yung mga tagasunod niya. So, kung hindi ka pa tagasunod ng Panginoong Jesus, bakit ka babautismuhan? Pero kung tagasunod ka na niya, dapat lang pong sundin ang pagpapabautismo sa tubig bilang pagpapakita po na tagasunod na kayo ng Panginoon. So, dun po sa tanong na sino ang dapat mabautismuhan, ang sagot po ay lahat ng tagasunod ni Kristo. Lahat po ng Kristiyano. Hindi po natin binabautismuhan yung ayaw namang sumunod sa Panginoon.
That could make someone very angry.
Wala pong binautismuhan ng sapilitan sa Bible. Yung mga dumaan po sa infant baptism, nabautismuhan sila nung hindi pa sila disciple o tagasunod ng Panginoon. Kaya sila po yung mga matatawag nating baptized na unbelievers. And nabautismuhan po sila hindi dahil sa sumunod sila sa utos ng Panginoon. Pero alam niyo po, itinuturo po ng iba na ang bautismo sa tubig sa New Testament ang kapalit ng pagtutuli or circumcision dun sa Old Testament.
Ang circumcision po ay part ng kasunduan ng Diyos kay Abraham kung saan yung mga batang lalaki na 8 days old pa lang ay tinutuli na para mapabilang po sila sa bayan ng Diyos. Since sa mga infants po ay sinicircumcise sa Old Covenant, sabi nila pwede ding bautismuhan yung mga infants sa New Covenant. Ganito po ba ang itinuturo sa New Testament? Dun po sa Jerusalem Council kung saan naging issue sa early church kung dapat bang dumaan sa circumcision yung mga hindi Hudyo na naging Christians, sinabi po nila Pedro, hindi sila dapat utusang magpa-circumcise kasi pinalitan na ng baptism ang circumcision.
Wait, what?
Parang wala naman pong binanggit si Pedro tungkol sa baptism sa Acts 15. Pero well, syempre po, una kasi ang issue po doon ay kung nakapagliligtas ba ang circumcision. And aware naman po tayo na hindi nakapagliligtas ang circumcision at hindi rin nakakapagligtas ang baptism. Pero isa pong mapapansin natin pag binasa natin ang New Testament, nagpatuloy po ang circumcision para sa mga Hudyong Kristiyano. And sa Galatians 2, mababasa po na may tinatawag na circumcision group sa loob ng church na malakas ang impluwensya. So kahit po sa panahon ng early church, sa panahong buhay pa ang mga apostol, makikita na po natin na hindi naman sila naniniwalang pinalitan na ng baptism ang circumcision. Totoo pong ang circumcision ang sign ng covenant ng Diyos kay Abraham at sa lahi niya. Pero hindi po natin mababasa na ang baptism ang sign ng covenant ng Diyos sa mga Kristiyano. Kung may maituturing po tayong sign ng New Covenant, hindi po ito ang baptism, kundi yung cup na blines ng Panginoon dun sa Lord's Supper. Kung sa Old Testament po napapabilang ka sa bayang pinili ng Diyos sa pamamagitan ng circumcision, paano ka napapabilang sa pamilya ng Diyos sa New Testament? Hindi po sa pamamagitan ng baptism, kundi sa pamamagitan ng pagsampalataya sa Panginoon. So, wala po tayong mababasa sa New Testament or sa experience ng early church na pinalitan ng baptism ang circumcision sa New Covenant. Ang connection po na ito sa pagitan ng circumcision at saka water baptism ay bunga lang ng maling assumptions. Kung may i-connect man po tayo sa Christian baptism, ang pinakamalapit na po ay yung baptism of repentance ni John the Baptist. Kasi yun po yung preparatory baptism para sa pagtanggap ng mga Hudyo sa Messiah. Pero kahit sa baptism po ni John, hindi natin mababasang may binautismuhan siyang infant. Kasi po, yung mga nagpupunta sa kanya para magpabautismo ay mga nagsisisi at nagpapahayag ng kasalanan nila. At hindi po yan ginagawa ng mga infants.
Yung mga dumaan po sa Christian baptism sa Book of Acts, sumampalataya po muna sila bago mabautismuhan at napakaraming verses po ang sumusuporta dyan. Wala po tayong mababasang halimbawa ng nabautismuhang sanggol sa Bible. Ang mababasa po natin ay mga mananampalataya lang at mga professing believer gaya po ni Simon na salamangkero. Eh, paano yung mga buong pamilya na binautismuhan? Hindi ba posibleng may infant din sila sa family na yon na kasamang nabaptize? Totoo pong may mga household baptism na nangyari sa scriptures. Pero may enough evidence po sa Bible na walang infants na binautismuhan sa mga pamilyang ito. Tingnan po natin halimbawa yung pamilya ni Cornelius, dun po sa Acts 10 verse 48. Inutusan po ni Pedro na bautismuhan ang family ni Cornelius, pero sino ba itong mga babautismuhan? Pag tiningnan po natin sa verse 44, nakikinig po sila kay Pedro. And then dun sa verse 46, nag-speak in tongues sila. Hindi po yan magagawa ng mga infants. And then yung Philippian jailer po dun sa Acts 16 verse 33, nabautismuhan din po ang buong family niya. Pero ano ba ang ginawa nila? Mababasa po natin dun sa verse 32 na nakikinig silang lahat dun sa pangangaral nila Pablo. And then dun sa verse 34, mababasa din po natin na natuwa sila, na sumampalataya sila sa Diyos. Hindi po magagawang magsaya ng isang sanggol dun sa isang bagay na hindi niya naiintindihan. Tapos sa Acts 18, nabautismuhan din po ang buong family ni Crispus. Pero bakit? Mababasa po natin dun sa verse 8 na sumampalataya sila. Tapos sa 1 Corinthians 1:16, binautismuhan po ni Pablo yung buong pamilya ni Stephanas. Tapos pagdating sa dulo ng 1 Corinthians, sa 1 Corinthians 16, mababasa po natin na naglingkod ang buong family na to sa mga Kristiyano. Diba? So mapapaisip ka, anong paglilingkod ang kayang gawin ng isang sanggol? Ang infant baptism po ay gumagamit ng maling order kung saan nauuna po ang bautismo sa pananampalataya. Hindi po ito ang baptism na mababasa natin sa Bible. So ano po ba ang tamang order? Bago po natin pag-usapan ang tamang order, mahalagang malaman po natin na ang salitang bautismo sa Bible ay hindi laging tumutukoy sa water baptism. So ano po ang mga ito? Una, ang pinakamahalaga po ay ang baptism na nakapagliligtas na mababasa sa 1 Peter 3:21. Hindi po ito water baptism dahil ang kaligtasan po ay by grace through faith in Christ alone. Itong baptism po na tinutukoy dito ay ang suffering o kamatayan na pinagdaanan ng Panginoon dahil po sa mga kasalanan natin.
Kung gusto niyo po ng detalyadong paliwanag, may ibang video po ako para dyan. Maililigtas po tayo ng baptism na yan, maililigtas po tayo ng suffering ng Panginoon kung sasampalataya tayo sa Kanya. Tapos kapag sinampalatayanan na natin ang Panginoon, mararanasan din po natin yung tinatawag na baptism of the Spirit na mababasa naman po dun sa 1 Corinthians 12:13. Ito po yung baptism na naglalagay sa isang believer dun sa katawan ni Kristo at ang Holy Spirit po ang gumagawa nito. Nangyayari po yan matapos tayong sumampalataya sa Panginoon. At pag nangyari na po yung dalawang baptism na yan, dyan pa lang po papasok ang water baptism. Matapos pong maligtas, ang pagpapabautismo po sa tubig ang magpapakita ng katotohanang nangyari na sa isang sumampalataya, na kaisa na siya dun sa kamatayan at muling pagkabuhay ni Kristo, at kaisa na siya sa katawan ni Kristo. Yan po ang tamang order ng baptism. Nauuna po ang pagsampalataya bago ka mabautismuhan sa tubig. So ang infant baptism po ay iba sa mga baptism na mababasa natin sa Bible. Hindi naman po naililigtas ng infant baptism yung batang nababautismuhan. So para saan? Yung sinasabi po ng ibang mga kapatid natin, ito daw kasi yung baptism na naglalagay dun sa infant, dun sa covenant family ng Diyos. Pero wala naman pong pinagkaiba ang spiritual condition ng mga sanggol na Kristiyano ang mga magulang kumpara dun sa spiritual condition ng mga batang unbelievers ang magulang. Yes, posibleng magkaiba sila ng spiritual environment. Pero hangga't hindi po sila parehong sumasampalataya sa Panginoon, parehas po silang mapapahamak. Parehas silang nananatiling spiritually dead. Hindi po kailangan gawin ang infant baptism para lang magabayan ang isang sanggol sa pagsampalataya sa Panginoon habang lumalaki siya. At kung ngayong naiintindihan nyo na po ang mabuting balita ng kaligtasan at sumampalataya na kayo sa Panginoong Jesus, pero infant baptism lang ang dinaanan nyo, naging malinaw po sana sa inyong hindi ayon sa Bible ang baptism na yan. Na iba po yan dun sa sinasabi sa Bible. So kailangan nyo pong sumunod sa utos ng Panginoon. Magpabautismo na po kayo ayon sa itinuturo sa Biblia.
Subscribe for more content.